Posibleng sumabog daw po ang Taal uli, Director?
Yes po, kahapon, bandang 5:25 a.m., napansin natin na tumataas ang RSAM. Ito yung sukat ng lakas ng lindol sa ilalim ng bulkan. So, ibig sabihin ng RSAM, ito yung real-time seismic amplitude measurement. Eh, ito yung parang compare natin to sa heartbeat monitor ng bulkan. So, kapag normal ang tibok, mahina at pantay ang linya. Pero kapag mabilis at malakas ang tibok, ibig sabihin may nangyaring kakaiba at kailangan natin bantayan. So, again, sinusukat nito ang kabuoang, that's right.
Opo, parang lindol din pala, no?
Yung sa RSAM kasi sinusukat dito yung kabuoang energy mula sa maliliit hanggang malalakas na lindol para makita natin kung gaano kaaktibo ang bulkan. In fact, this is hindi to bago. Nung July 6, tumaas din yung RSAM. And kaya tayo nagpalabas ng advisory nung July 6 din, saying na pwedeng magkaroon ng phreatic or minor phreatomagmatic eruption. And nangyari na ito noong July 17, 11 days after we released the advisory. So, hindi naman kaagad nangangahulugan na tuloy-tuloy ito. Pwede rin namang hihina yung RSAM natin and walang mangyayari. Pero mas maigi nang magiging vigilant tayo.